Hey, magandang araw mga kadamista. So, ito naman yung bago ko kalaban, no, si Daniel from Magting. Magting, Mambajao, Camiguin Island. So, kung bago lang kayo sa aming channel, eh huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para tuloy-tuloy ang inyong panonood dito sa ating channel. So, sa mga nagko-comment, no, medyo may nabasa ako na mahina daw yung mga kalaban ko dito. Maaari siguro mga mahihina talaga sila dahil hindi naman sila beginners, pero sila-sila lang kasi yung naglalaban dito. So, walang masyadong mga magagaling para mahasa yung kanilang kaalaman. Yung iba din is alam nila yung numero dahil nag-ano din sila, nanonood din sila sa vlog. Kaso wala silang books na nakuha or walang nakapagturo sa kanila kung paano yung mga good na mga tirada. Kaya maaaring mahina siguro sa tingin ninyo mga kadama. Pero at least pinatunayan nila na ang mga taga-Camiguin is fighter na mga damador, no? Lumalaban talaga sila kahit kilala pa nila ako, is talagang in-entertain nila ako. Partida yung bawat, yung ina-upload ko dito, mula kay Shakam, kay Raimundo, kay isa, sino yung isa? Si Torman, ato?
Sir Sir
Arturo, ato? Tabor, no? Si Tabor.
Oh, si Tabor.
Si Tabor, at saka yung huli, si Loloy, meron pa rin Loloy.
Oh, Loloy at saka Si,
Bailin. O, yung huli ngayon, si Daniel. O, Daniel yung kalaban ko ngayon. So, sila, puro sila para intra yung binigay ko na partida, no? So, sana meron kayong aral na makukuha, mga kadama. Sa lahat naman ng gustong umasinso sa larong dama, is talagang kumuha kayo ng books. Dahil gaya nga ng sinabi ko dito, mga players dito is wala talagang books. Kaya hindi sila masyadong umaangat sa level sa dama. Kasi importante talaga ang books. Walang mga magagaling na walang books. Lahat-lahat, ako, Willie Tukuran, or si Dama King, or sino pang mga kilala ninyo na mga grandmaster, is talagang may books. Gumagamit talaga sila ng books. Kasi guide yan, eh, importante yan. So, yan lang siguro, no? Saka may nag-comment din, no? Kilala ko yung nag-comment din doon na masama, pero okay lang yun, hindi natin yan papatulan. Importante, masaya tayo sa ating ginagawa, wala tayong tinatapakan na tao. Go lang tayo mga kadama, no? Yung mga basher, hayaan natin yan kasi wala naman tayong makukuha kung papatulan natin yan, no? So shout out ko lang yung kaibigan ko dyan na palaihi. Shout out ko. Yeah, mag-move on ka na. Sige. Magpapaalam na siguro ako mga kadama, no? Kung gusto niyo kumuha ng box is mag-contact kayo sa aking Facebook account na Arnel Nawal. O di kaya tawagan niyo ko sa aking CP number 5 6503 796. Ayan. Sige, magpapaalam na ko. Ako nga pala, si Arnel Nawal, also known as Joy Pagadian, the Book Breaker. Ako ang iyong kadamista to God be the glory. Kita tayo sa susunod pang mga video.
Sa una ito.
And start.
Pagdama. Stop.
One, two, two. Ah,
Ay isang kasi
okay.
Copyright 3 Troy Troy. Rosas na walang
Sinugatan.
Na iyong mo
Uli ko handog. Ako ah, may nangahulog. Ah, sige lang, di na. Di ko sa'yo.
Ha?
Diyos.
Ako, oh, lagi, oh.
April ka man daw?
Overthinking.
Ah! Binag dito ko makakuha sa iyo pag
Ah, tabalik.
Hindi, ayun na, ayun na. Hindi, dahil nakuha na ko. <laughs> Nasubrahan ang pwerta. Wala po ito yung sulod dito to.
Pirta ng gamay kay kamamang.
Sa sagay. Ito sagay kay dinagkuay po ko. Biday, di puyo aning lamisa ba?
Oh, di ba? Pinadaan mo sila para ini dulaan ba?
Parang sa nasa pisto, ay nalamisa ma.
Kutob, budlatan. 40 ang kilo. 120 tunga, kutob. Dagko kutob, budlatan. 40 ang kilo, kutob.
Kaya, hindi, kaya ito ba?
Pila pusta niyo itong siya ka.
Ano mo, pag 100?
Buka ka na game? Oh, to siya, tablam to ako.
Para intra.
Intra to siya.
Nakailan ka pa na siya kam? Katong dia.
Oo, tagasagay na siya.
Si
Ata ka sa kay ay?
Tagasagay na nangangain yung anak bandan.
Ah. Ano ko na dula sila mga 30 ka sila ka games to.
Ikaw na boss, kulong nga daw, yung i-play balik.
Ay, wala ano.
Eh, ikaw na boss. Ikat lang.
Isang palingon eh.
Sa isahon? Sa.
Sige.